Ano hinihingi mo? Hindi, binigyan ko na yung kanina eh.
Ako.
Maganta ka muna. Ano hinihingi mo? Binigyan na kita kanina ng pagkain, di ba? Ano? Ano hinihingi mo? Hinanap mo si nanay mo. Wala si nanay mo, may sakit si nanay mo. Nahanap niya nanay niya, Dayan. Ano? Gusto niya yata magdudo ito sa nanay niya. Hindi ko alam saan ang nanay mo. Nandun lang nakaupo si nanay mo. Ah, ano ba yun? Ano ba yun? Ano yun? Ah. Ano yun? Ano yun? Ayun, doon ka na lang. Tabi kayo ng kapatid mo, matulog ka na lang. Tapos ka na kumain, binigyan na kita ng pagkain kanina, di ba? Kumain na kayo ng kapatid mo, di ba? Sabay kayo ng kapatid mo, no? Dali na doon na ikaw, bilis. Doon ka na. Doon ka na. Ayun, kapatid mo, nakahiga lang, oh. Mabait lang yung kapatid mo, oh. Higa ka lang dyan, tabi kayo. Yan, tabi kayo, yan.